Hey guys, mid-year sale na po ng twenty twenty-five at pumili na po ako ng bawat mga smartphone sa kada smartphone brands na sa tingin ko sulit pong bilhin ngayon. Lalo't lalo nga po meron na pong mga malalaking discount yung mga smartphone po na napili ko. Unahin ko po dito sa may smartphone po ni Infinix. Maganda po i-consider ang Infinix Hot fifty i kung naghahanap po tayo ng budget-friendly na smartphone na meron po magandang camera ngayon. Diyan po sa may four one two eight na version. Di nasa around four thousand lang po siya ngayon. Isa po ito sa pinakamurang smartphone na mai-recommend ko sa inyo kung magandang camera po ang hanap natin. Dahil nung nasubukan ko po yung camera niya, eh nagulat po ako guys dahil para sa ganung kamurang smartphone, eh nabigyan po tayo ni Infinix ng Sony I M X po na camera. Okay naman ang Infinix Hot fifty i kung pang social media lang po ang hilig natin, kasama nga po ang magandang camera. Ang isang ayoko lang po dito sa may Infinix Hot fifty i is naka G eighty-one lang po yung ating processor dyan. Dahil masyado na nga po yung mabagal ngayon twenty twenty-five. Mas mabilis na po ditong gamitin ng Infinix Hot forty i kung games naman po ang hilig natin. Pero kung camera nga, eh okay po ang Hot fifty i ngayon. Kung gusto naman natin guys ang smartphone po na syempre meron po magandang performance kahit papano. At mas magandang camera guys. Literal na camera phone. I think maganda po ang i-consider ngayon ang Tecno Camon forty. Di nga po napakababa po ng presyo niya ngayon. Para sa may less than ten thousand po na presyo niya, wala na po akong ibang marirecommend sa inyo na ibang smartphone kundi ito si Tecno Camon forty, kung magandang camera po talagang hanap natin. Nakasale po siya ngayon guys ng around eight thousand lang sa may eight two five six na version. Napakaganda po ng Tecno Camon forty guys, kung casual phone po ang hanap natin. Tapos flagship level po na camera. Dahil kahit po yung mga twenty K or less than thirty K po ng mga smartphone, eh tatalunin po yan ng Tecno Camon forty kung camera po ang pag-uusapan. Helio G one hundred nga guys yung kanyang processor. Siyempre expected naman na yan para sa may less than ten thousand lang. Pero naka-AMOLED naman siya. May one twenty hertz sa refresh rate, five two milliamp hour siya battery. Kaya para sa may around eight thousand, sobrang sulit po ng Tecno Camon forty ngayon. Dito naman po tayo sa mga smartphone po ni Itel. Actually medyo nahihirapan po ako maghanap ng sulit na Itel na smartphone ngayon. Dahil yung mga bago po nilang labas, eh napakapangit po talaga. Kaya naman po guys, yung Itel po talaga ang hanap natin. I think isa lang po ang marirecommend ko sa inyo na sa tingin ko sulit pa rin po ngayon. Bukod tangi po itong sa Itel P fifty-five five G dahil last year model pa po ang smartphone na to. At isa po ito sa pinakamurang five G na smartphone na makukuha natin ngayon dahil meron po siyang Dimensity sixty eighty five G na processor. Basically G one hundred lang naman to na meron pong five G. Okay po ang smartphone na to kung five G po ang mahalaga sa atin. Dahil kung sa may display, sa may camera niya, saka po sa may charger, doon po yung binawi ni Itel. Pero at least nga po guys, di hamak na mas maganda po itong sa Itel P fifty-five five G kaysa po sa may Itel P seventy na sobrang bagal gamitin. Sadyang mataas lang po yung battery niya. Dagdag ko na nga rin po pala guys si Poco X six Pro five G.
Siguradong inuubos na lang po ni Poco ang stock po ng smartphone na yan. Kasing lakas lang po ito ng Infinix Note fifty Pro Plus five G kung gaming po ang gusto natin. At baka ito na rin po ang huling sale ng Poco X six Pro five G. Sayang to guys para sa meron twelve thousand. Sobrang lakas po niya. Itong si Redmi Note fourteen, nakasale din po siya ng around seven thousand lang. Naka G ninety-nine po yung ating processor dyan. AMOLED display, one twenty hertz sa refresh rate. Saka po mataas na battery na meron five five milliamp hour sa battery. Saka po thirty-three watts sa charger. At naka Android fourteen po yan. At aabot pa po siya ng Android eighteen dahil sa four years po na security update niya. Saka Android update. Kaya kung casual phone po ang hinahanap natin, I think maganda rin po i-consider ngayon ang Redmi Note fourteen. Dahil nga po sa set of specs niya na talaga magagamit natin ng maganda. Kung Realme smartphone naman guys ang hanap nyo, medyo nahihirapan din po akong pumili sa mga Realme na mga smartphone ngayon. Dahil medyo talagang napakamahal po ng mga smartphone nila ngayon. Kahit po mga nakasale na, still ang hirap pa rin po nilang i-recommend. Pero at least nga po guys, kung Realme po talaga ang gusto nyo, eh ngayon po ang tamang panahon para bumili po ng Realme na smartphone. Dahil nga po sa discount po na makukuha natin. Pero kung sulit na Realme po talaga ang gusto natin, eh meron po ako isang marirecommend sa inyo. Itong si Realme thirteen Plus five G. Dati po siyang twenty thousand yung S R P, pero ngayon po is makukuha natin siya ng around twelve thousand lang. Saka po yung Realme thirteen Pro five G, dati po siyang twenty-five thousand. Pero ngayon guys, nakasale po siya ng fifteen thousand lang. Still po guys, para sa may ganyang presyo, medyo namamahalan pa rin po kay Realme dyan. Di napakarami pong smartphone na mas maganda sa kanya. Pero kung Realme po talaga ang gusto natin, eh yung dalawang smartphone po na yun ang marirecommend ko sa inyo. Na at least nga po mas mura na kaysa naman sa S R P na napakamahal. Kay OnePlus naman guys, sa mga global release po ng mga smartphone nila, yung OnePlus Nord C E four Lite, meron po siyang eighteen thousand na S R P. At nakasale po siya guys ng twelve thousand lang. Kahit guys twelve thousand yung presyo niya, eh hindi pa rin po sulit yung smartphone na yan. Di napakarami po mas magandang smartphone sa around twelve thousand compare po dyan sa may OnePlus Nord C E four Lite. Pero kung sakali nga po yun ang trip nyo, eh wala namang problema. At least malaking discount po yung makukuha natin. Tumingin din po ako kay Huawei guys at may nakita po ako isang sulit sa kanya. Baka po naghahanap kayo ng timbangan guys, ito po mura lang po yung timbangan kay Huawei. Dito naman po guys sa mga smartphone ni Honor, medyo nahihirapan din po akong pumili sa kanila. Dahil kahit po mga discounted na yung mga presyo, eh sadyang napakamahal pa rin po. Ang pinaka-logical na po nakita ko dyan is yung Honor X seven C na merong nine thousand na S R P kung di ako nagkakamali. Pero nakasale po siya guys ng around seven thousand lang. Pero kahit para sa meron seven thousand guys, still napakapangit pa rin po niya. Pero kung Honor po talaga gusto nyo, eh okay din po ang Honor X seven C. Kaso masyado talagang mahal. Dito naman po kay Vivo, ito si Vivo Y zero four po ang pinakasulit para sa akin dito, para po sa may around four thousand na presyo. Mas mabilis pong gamitin si Vivo kaysa po kay Hot fifty i, Itel P seventy, at Tecno Spark thirty C kung gaming po ang gusto natin. Naka-I P S L C D display po siya na merong nine hertz refresh rate, malaking battery din po na merong five point five milliamp hour sa battery.
Lamang pa si Vivo sa may battery compare po sa mga Transsion ng mga smartphone dito po sa mga entry level nila. Pero sa pagkakaalam ko, less than six thousand po yung presyo ni Vivo Y oh four. Sadyang nakasale lang po siya ngayon. Kaya pa rin makukuha ng around four thousand. Dito naman po kay Oppo, itong si Oppo A three X naman is hindi na po ito masama para sa may less than four thousand po na presyo ngayon, na dating five five po yung S R P. Pero ngayon sobrang laki na nga po nung kanyang madidiscount natin dyan. Snapdragon six S four G Gen one po yung ating processor. Huwag na po kayo magpa-hype dyan, mabagal po yung processor na yan. Pero para po sa isang Oppo, hindi na po masama ito dahil isipin mo meron po siyang kulang four thousand lang na presyo. forty-five watts po yung ating charger dyan. Sobrang tibay rin po ng design. Naka I P fifty-four na ratings at five oh nine siya battery. Pero kung sa may S R P niya, eh huwag niyo pong bibilin yung smartphone na yan. Dito naman po kay Samsung, nakasale din po ang Galaxy A sixteen five G. Isipin mo para sa may less than seven thousand na presyo po ngayon, naka five G po agad tayo. At naka Samsung pa. Si Vivo nga po saka si Oppo, hindi po tayo mabigyan ng five G na smartphone sa kulang ten thousand. Pero itong si Samsung guys, eh para bang masulit pa si Samsung ngayon. Ngayon din po ang tamang panahon para bumili po ng Nubia Neo three four G dahil sa may seven thousand lang po siya ngayon, na merong eight thousand na S R P. Bitin lang po talaga siya sa may storage dahil naka one two eight lang siya. Pero grabe, meron po yung shoulder trigger button at naka six thousand mAh siya battery pa. Same po ng G T version na mas mahal. At lastly guys, dating nasa lagpas ten thousand po ang S R P ng H M D Crest five G. Tapos naging eight thousand. Ngayon po guys is less than seven thousand na lang siya. Naka-stock Android po yan, na meron five G rin po na mobile data. Hindi nga lang po medyo maganda yung kanyang camera. Pero para sa Mi six five, hindi na po ako magrereklamo rito. Dahil meron din po siya na AMOLED display. Actually, halos lahat po ng mga smartphone is mga naka-sale po. Pumili lang po ako ng tagi-isang mga smartphone sa mga kada smartphone brands po guys. At yan po guys yung mga napili ko. Para sa inyo guys, alin po sa mga smartphone na nabanggit ko ang balak nyong bilhin? Comment nyo lang po sa may comment section. At lahat po ng smartphone na yan is meron po tayong link dyan. Palik na lang po yung video natin. Thanks for watching!